Kami sa Conmed, wala mi namin sa ipakita mo si Bert.
Huwag kayong babalik sa isla, Brad. Sabi ko, tol.
Nandiyan si O S G, sir.
Okay, okay, na, na, ako, nag, namin ako. Day, lapit ka na, konti, day.
Hello, tol.
Boss, eh, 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 tol.
Aray.
Sige, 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 sige,
Tol, nandito si S G, tol.
Tol, tol, huwag kayong babalik sa isla, tol. Delikado ang buhay niyo dyan.
Oh, hindi kami bumalik, tol. Pa, ano pala kami? Pa, papunta pala kami. May isang gubat dito na pinasok namin.
Tol, tol. Dito ako sa baba ng ospital, tol.
Ano naman? Ano naman?
Delikado ang kalagayan ko dito ngayon.
Eh, dahil hospital.
Ha? Bakit?
Ano man, tol? Sa'yo, ano, tol?
Merong isang doktor. Saka nurse sa kapwa.
Para ma
Inday, Adventure, nandito ako. Siyempre, si Alpha.
So ayan no, ah, mapagpalang araw po sa inyong lahat ng mga tol. Yan guys. Ah, so panibagong explore na naman ang aming gagawin, no. Ah, paghanap kay Bert. No, kasi ah, sa pag-uwi po namin, no, ah, pag punta po namin ng ospital, no, ah, nawala po si Bert, kaya ngayon ah, binalikan po namin, no, hahanapin po namin. So ito, sana po, no, ah, nandito lang po si Bert at hindi pa siya napahamak, no. Ah, <clears throat> uh, so walang kami pa rin, no, ang nagkasama ngayon, no. Siyempre si Alpha, S J, Lax at Inday, no. Shout out pa, no, kay ano, Ari sir, ah, shout out po sa iyo, sir. Ah, marami pong salamat po sa konting tulong no, na ibinigay po na binigay mo sa akin po, no. Ah, Ma'am Christina, ma'am, shout out po sa iyo, ma'am. At Ma'am G, shout out po sa inyo. At Ma'am G, shout out. At Ma'am Tessie, shout out po sa iyo, ma'am. So yan po, no, ah, sa lahat pala ng solid supporters ko dyan, no, na walang sawang sumuporta sa aking YouTube channel yan. At shout out po sa inyong lahat dyan. At sa silent viewers ko dyan, ah, ah, shout out po sa inyong lahat dyan. At marami marami pong salamat, no, sa walang sawang pagsuporta po sa aking video. So sa lahat pala ng mga O F W, no, ah, sa iba't ibang bansa po, ah, shout out po sa inyong lahat dyan. At sana po, no, ah, nandyan kayo sa mabuting kalagayan palagi po, no. At God bless to all. So samahan niyo na po ako, no, sa aking, sa aming pag-explore ngayon, no, at paghahanap kay Bert. So tara na. So, so yun pala, no, ah, nakalimutan ko pala, no, sa ano, no, sa nag-alala pala kay forty-four, no, yun, ah, mamaya daw lalabas na daw siya po. So, no. <clears throat> So <clears throat> sana po, no, ayan yung mga nakikita po natin yung atong ating hinahanap po, no, na si Kuya Bert. So yan, yung mga kasama ko yan sila, yan si Alpha Charles at S G S G zero one at Dax, Kuya Dax Mandirigma at Inday. Siyempre, ang kakaisa-isa nating muse na maganda, Inday.
Siguro yung yun yung binili mo yung isang gabi. Tol. Ito, no? Ito, no?
Ka naman ganyan, Kuya S P. Kaya ako hindi ako magsuot ng ganito eh, kasi magano ka sa akin.
Lahat ng mga solid supporters natin dyan na mga meeting ba? Sobrang ano na sila ngayon.
Eh, doon pa tayo nagpagbakbakan. Ay, lagot kay Kwato Idol, di ba?
Karon, kay ka.
Nang mag, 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 magkuhan ko taga magginagmay ba?
Masay kuan-kuan.
Di ka na mga pa.
Magpahubag-hubag.
Ah, gamay, gamay.
Ah, anak yan, anak yan.
Si Idol sabi
Balik-kiliki.
Uy, tol, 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 kamera tol. Tol, tol, tol.
Aman.
Tol, tol.
Asa man?
Tol, Bert. Aman.
Bert! Bert!
Tol, ay da. Tol, tol, tol.
Chicken!
Si Bert yan.
Tuyukan na to, tuyukan.
Bert yan, tol. May dala kami na, tol.
Ha? Bakit tumatakbo kung si Bert yan? Baka na ano na yan? Si Bert, oh. Baka natakot, no? Baka, baka, baka na-trauma na naman yan. No? Sana kayo.
Lamang nawala. Wala ba? Nawala.
<clears throat> Tol, Bert, Bert.
Si Bert. Ha?
Brief do. Tol, brief. Brief do. <laughs>
Baka na nasa liban si
Saan ito? Lah. Ayun, ayun, lah, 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 namusil, bay. Namusil. Namusil, dili si Bert, namusil.
Pusa, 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 pusa. Ano yun? To, to, to.
Bert, huwag kang, huwag kang umalis. Sino ka? Bert, huwag kang umalis, huwag kang umalis.
Nawala si Bert.
Huwag kang umalis ba?
Lah. No? Pinuputukan tayo, bay.
Tol, naniyon, tol.
Lah.
Uy, kay nagkuan siya sa iyang barilo, basing mamusil na.
Ay, kumenta, tol. Kausapin mo kami, kausapin mo kami kung sino ka.
Vlogger na ba yun?
No?
Lah.
Ito na, vlogger na.
Nagdada, nagdada man siya kamera.
Tigda mo lagi na kuan, kamera lagi.
Nagdada kamera ba?
Taiti, ututin.
Eh.
Bye.
Yeah, dito, dito lang kami sa likuran. Ni Creepy.
Di ba si Bert?
Bert, ikaw na, Bert.
Liputin, liputin dito, be.
Putan tayo, bay. Da, da. Patay. Patay na wala. Nawala.
Nasa na?
Yan ha?
Ay kumpiyansa kasi mukha na tagawas to. Dili, kinsa ka to bay?
Ha?
Nagdamay kamera.
Namusil man bay?
Namusil man.
Musil.
Na may kamera si Bert. Dala mo sa kamera.
Kung gipusil man ta.
Sino mo man siya kailas tuwan? Amnesia na si Bert?
Ano yung problema? Mga tol, sige ano mga tol.
So, so no, paki-comment no kung sino man makakita niyo sa video namin. At paki-comment lang po no. Sino to yung sino yung nakita po namin no. Ba't kami abinaril pag pero may dala siyang kamera.
Sama kasama na kayo tol, gamitan ng ahika ba?
Ano kaya to?
Ano, ano yan? Tinitingnan mo, Lipe.
Kami.
Hindi ko kilala tong ano, kahoy na to.
Bert! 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 Eh, tawag si Oye!
Sino ka man? May dala kamera.
Uy, may nag may nag
Ye!
Oy!
nagtawag, S G.
Oy!
May tumatawag.
Bert!
Ano na?
Puti po, tawag!
Wala, si forty-four, tawag daw.
Tawag daw.
Tol, tol, tol.
Tol!
Saan kayo, Brad?
Nasa Luis ko, tol.
Kita mi Bert.
Musta, musta, musta.
Tol, tol, tol. Saan kayo? Bumalik pa kayo sa isla.
Nabili sa bukid, bukid, bukid.
Bumalik kayo sa isla, Brad.
Ay,
Hey, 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 try, try.
wala ba, wala ba, wala ba sa comment, wala ba namin sa ipakita mo si Bert.
Huwag kayong babalik sa isla, Brad. Saan si Igo, tol?
Nandiyan si O S G, sa.
Oh, hey, hey, na, na, ako, nag, naminaw ko. Day, lapit ka rin, konti rin.
Hello, tol.
Go, go, eh, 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 tol.
Aray.
Hey, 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 hey,
Tol, nandito si S G, tol.
Tol, tol, huwag kayong babalik sa isla, tol. Delikadong buhay niyo dyan.
Oh, hindi kami bumalik, tol. Pa, ano pala kami? Pa, papunta pala kami. May isang gubat dito na pinasok namin.
Tol, tol. Dito ako sa baba ng ospital, tol.
Ano naman, ano naman?
Delikado ang kalagayan ko dito ngayon.
Ha?
Dahil hospital.
Bakit?
Ano man, tol? Sa'yo ano, tol?
Merong isang doktor. Saka nurse sa kapwa.
Sa buhat?
Mga tauhan, mga tauhan nito sa ospital, tol. Ako yung hinahanap nila.
Dito ka, Dax. Dito ka, Dax. Day, dito ka, day.
Nah, wala balikan to, balikan to. Ayo, kung sabi dito tani.
Saan ka ngayon, tol?
Nandito ko sa baba ng ospital, tol. Naghahanap lang ako ng jeep tol na para maka makaakyat Ako sa pader.
Yung dalawang pinagkatiwalaan natin dyan na bantay. Saan? Iniwan ka?
Wala dito, nawala dito.
Uy, wala daw ang bantay.
Wala doon doon, tol. Ano?
Oh, ano to ni?
Baka na, baka ano na na.
Hindi mo tol, dito ka, tol, makinig ka. Yung papa ni Alpha Charles, tol, Cesar,
Ay.
Oh.
kita ko kanina, kausap niya yung dalawang doktor.
Nah.
Uy.
Ay, tol. Papa, papa daw mo, tol.
Balik ka to. Sige lang, wala problema na.
Sige, sige, sige. Tuloy mo lang, tol.
Doktor at saka yung isang nurse, kasabwat, kasabwat.
Tuloy mo lang.
Patay tayo.
Kausap niya, o, kausap niya yung dalawang, isang doktor at isang nurse, si Cesar.
Diskarte naman yung papa mo, tol.
Saka na, gusto nila akong huntingin, tol. Delikadong buhay dito ngayon.
Patay.
Oh, ano mo na yun?
Saan mo? Ato na to.
Subat ako, tol, subat ako dito, tol. Kaya pala sa inyo, tol, pwede
Di ka, maabutan nga, maabutan nga kaya namin, tol? Pagbalik namin dyan?
tol, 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 may nag- may nag-dito din sa akin, tol. Kaya pala, lagi kong hinahunting ni Boss Jojo. Dahil napatay ko pala yung isang anak niya na babae.
Na, nakababae daw.
Ah.
Jojo, napatay doon ni forty-four. Yung anak na babae ni Jojo, Boss Jojo, napatay mo?
Yung anak ni Jojo, tol, napatay ko. Kaya hinahunting ako ni Boss Jojo palagi.
Kaya, kaya pala galit na galit.
Kaya pala.
Naalala niyo, tol, yung napatay ko isang doktor.
Oh.
Hmm.
Yun pala yung nagtitraining. Yun pala yung anak ni Boss Jojo.
Okay.
Nagtitraining ng mga kinukuha niya na, na, na uh, nurse.
Ay mga tol, no, makinig, pakinggan yung mga tol yung sabi ni forty-four mo.
So, yun po yung napatay ko. Kaya pala, palagi kong hinahunting ni Boss Jojo. So ngayon, nandito ako. Kaya na ako nagpapasit. Nakita ko ito si Cesar, Papa ni Alpha Charles. Brad, makinig ka ba? Dito yung papa mo.
Sige, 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 Bert.
Hinahunting ako. Kausap niya yung isang doktor at saka isang nurse. Kaya ako bumaba dito sa baba ng ospital. So, hindi na ako pumunta babalik sa taas baka, baka maano ako doon. Mag-iipon na ako na wala makakita sa, sa akin na
Sige, relax lang, relax lang.
Sige, sige, sige.
gwardiya dito para maakyat ako sa pader.
Relax ka lang. Oh, sige, sige. Relax lang.
Sige, babalik kami, babalik kami dyan.
Na.
Ta.
Mag-ingat ka dyan, mag-ingat ka dyan, tol.
Dito.
Sige, sige, mag-ingat ka.
Tol talaga yan si Cesar ba?
Alpha,
Ha? Tol.
huwag niyo nang hanapin si ano, huwag niyo hanapin si si Bert dyan. Wala si Bert sa pinupunta, pinupuntahan niyo ngayon, wala dyan.
Hmm, wala daw dito.
Sige,
Hmm, sino?
May nagtimple sa
balik lang ka.
Bert daw, wala daw.
akin, tol. May nagtimple sa akin, tol. Nahuli si Bert, tol.
Ha?
Nahuli.
Ay, nahuli pala si Bert.
Na.
Nahuli si Bert, tol.
Nahuli daw si Bert.
Huwag niyo hanapin dyan. Wala, malayo si Bert. Wala, nandun sa ano si Bert.
Ano, nakauwi na ng Mindanao?
Nahuli si Bert, nahuli. May, may nagtimple din sa akin dito.
Nahuli daw, nahuli.
Sige, tol, sige, tol. Sige, tol.
Sa Mindanao, tol?
Sige, tol.
O, tol. O, tol, oh.
Relax lang, relax lang.
Sige, tol, mag-ingat dyan, tol. Mag-ingat dyan. Babalik kami dyan. Uh, ma matakas ka namin.
Tol, baka may ano kayo dyan, tol. May extra pera ko dyan, tol.
Sige, tol, may...
Pagmamasahe ko lang. Kasi yung pera na binigay ni Tol S G, binili ko ng gamot sa pagkain ng ano natin dito.
Sige, tol. Ah.
May extra kayo dyan, tol. Ba, ano ko, tol?
May, may, may laman yung ano ko, forty-four.
Sige, tol. Mag ano Mag ano ko, tol.
Pero one hundred lang, ibigay ko sa'yo.
Mag ano ako sa iyo, tol. Pero babalik ko dyan sa ospital, tol. Kasi yung babayaran ng ospital, tol.
Tol? O, tol, yung binigay mo sa akin, tol, na, na pera, tol. Nagastos ko yun sa ano, tol, sa pagbili ng pagkain sa ano, sa binigay ko sa nagbantay sa akin.
Sige, sige, tol. Sige, tol. Sige, tol. Sige, tol. Oh. Sige, mag ano ka dyan, tol.
Sige, tol, sige, tol. Baba.
Sisipat ako, tol. Pag naka, ano tong gwardiya, tol.
Relax, relax lang, Kuya S G.
Sipat ko, akit ako sa dyan.
Ah!
Maano natin yan, masolbaran natin yung problema natin.
Tang.
Sige, tol, sige, tol.
Ano, gutom na kayo ba?
Oo, si Bert nahuli. Si Bert nahuli, tol.
Na.
Nahuli si Bert. Aray.
Sunod-sunod naman yung problema na to.
Nahuli na dakpan na si Bert eh.
Sige, tol, sige, tol, sige, tol.
Ah, si Bert. Nakaalis sa amin na si Bert.
Relax dyan, tol. Babalik kami dyan, tol.
Tol.
Sige, sige, tara, tara. Sige, bye-bye. Tara, bye ka. Ah.
Ano ba na?
Gano'n ni.
Delikado naman yung ano ni.
Bro,
Ito naman problema ni.
bumalik tayo doon, tol.
Si Bert daw nahuli.
Ano daw?
Pero may ano tong isang tao dito, parang vlogger to. Yun lang din to.
Si Bert daw nahuli. Nadakpan ba?
Ha?
Si Bert nadakpan.
Mga ka-idol na.
Alam ko pa, ay,
Ano pa na si Bert? Sino naman magsabi na uh, huli si Bert?
may nag, may nag, may nahuli daw si Puti-Puti sa hospital na may nahuli lang sa vlog si Bert daw. So, wala daw, wala daw di ah.
Ha?
Wala daw di ah.
Wala daw dre.
Pero sino tong na, sinahabol natin?
Ay, ay lagi piyansa na mo sige ito no. Ito piyansa to.
Namusil mo to, namusil.
Ito ang cellphone. Ano yung kakunan ko ba?
So ganito gawin natin, tol.
Anong di pasunod ta?
Palabas tayo ng ano?
Dili ka to ka Bert ang cellphone.
Palabas tayo, tol. Palabas tayo dito. Off-cam tayo, magplano tayo. Hanapin natin tong taong to. Parang vlogger to, tol. Baka si Bert to ba? Natruma ba? Baka
Gani.
Kaya, kaya nga, kaya.
ininjikan ng ano ba?
No.
Ha?
Siguro, siguro.
Ano sa palagay nyo? Comment kayo sa baba, mga tol. Comment kayo sa baba.
Hanap ko no.
So, tumawag si forty-four, mga tol, no? So, yan, nakalabas siya sa ospital. So, may mga doktor at nurse na kasabot pala doon, mga tol. Siya yung hinahintay, mga tol. Kaya,
Lagi lima na naman.
kailangan namin na magmadali, mga tol. Pero, hanapin na muna natin yung taong to, baka si Berto. So, sino tong nandito ba? Tara, tara, tara!
Okay, tara, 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 tara.
Tara, tol!
Bert! Bert!
Bert, Bert.
Bert, Bert, Bert.
Isa ra ka video diri lang. Ay buang.
Dito ba to?